Magandang araw po sa inyong lahat. Ah, mayroon naman po akong ipa, iaabot sa inyo na problema sa ah, nagiging problema sa mga washing. Kung iyong tutu, ah, kung iyong titingnan, okay pa. O, ah, aking i-on, ay, aking i-on, okay naman, oh, ayan, oh. Lakas ng ikot eh. Oh. Pero pagka aking uh, pigilan, mapipigilan siya. Ayan, oh. Ayan, oh. Lakas ng ikot niya, no. Oh. Pero kung pipigilan mo, wala, oh. Ah, aakalain mo, ah, belt. Pero tingnan natin dito sa baba. Ayan po. Kung titingnan natin talagang, oh, napakasikip niyan. Napakasikip niyan, oh. Hindi talaga, hindi mo talaga ma-trace agad kung saan ang sira eh. Maaaring doon sa, ano, dito sa makina, yung pulley dito, yung maliit, yung pulley na yon, ayon, pinagkakabitan ng pambelt, <clears throat> uh, maaaring sabihin mong dulas. Pero ating babaklasin mamaya. Ibab, eh, babalik ko na lang sa inyo mamaya pagka kuhan, dahil ako lang mag-isa eh. Walang humahawak nito, walang nagbibideo, kundi ako lang. Okay, sige. Balikan ko na lang kayo mamaya pagka nabaklas ko ito. Ngayon, ah, <clears throat> ito po ay ah, naikot, naikot ko na kung ano ang problema. Dito sa ano, dito sa gitna, wala namang problema. Ito. Masikip naman. Ngayon, aking uh, pinaikot, okay naman para sa aking uh, uh, paningin. Kasi hindi man natin maaabot doon sa, sa loob kung ano ang diferensya. Ngayon, ang ating uh, gagawin, ating hahawakan ito at ikutin natin. Ayan ang naging diferensya. Napakalakas ng ikot pero wala na pala ito. May sira na pala ito. Yon ang diferensya. Kaya ngayon, ang gagawin natin, babaklasin natin to, tapos papalitan natin ng uh, buong uh, gear case.
Oh, balikan ko na lang kayo mamaya uli. Ano, pagka naikabit ko na. Sige po. Atin lamang pong ito tatanggalin. Yan. Saka, pupunta po tayo doon sa kabila. Yan po. Dadaan-dahanin po natin pagtanggal. Ito. Yan. Yan po. Yan. Mhm. Yan, yan, yan po ang diferensya. Ano. Ngayon, atin pong ipapalit itong luma, yung pinagbaklasan. Kasi kung magkaroon kayo ng ganyang uh, problema, ah, uh, uh, maghahanap lang po kayo ng kahit mga segunda mano, okay lang din naman yan. Kasi ito, ito po, buo po ito, diretso po hanggang doon sa loob. Para malaman po ninyo ang ano. Ngayon, atin lang papalitan ng gasket para makasiguro, makasiguro tayo na hindi po ito magkakadiferensya. Kahit mayroon pang nakalagay dyan, kailangan na natin tanggalin yan. Kasi luma yan, ating papalitan ng bago. Para hindi ho tayo magpabalik-balik ng gawa. Okay? Balikan ko na lang po kayo uli mamaya-maya. O, ayan po. Ayan po, naka ano na tayo ng pampalit. Ayan.
Sulat-sulat na lang mga dyan. Burahin niyo yan.
Ito ang ito ang luma.
Kaya pang burahin yan.
Ayan.
Ilang beses ko yung sinabihan na magsulat-sulat nila.
Ito ang luma.
Nahuli na kayo.
Ito po. Ah, ang number po nito ay twenty, ah, twenty-three point five. Parehas lang po. Kaya atin na siyang ikakabit dito ngayon sa gear case. Ito po yung bago. Ito naman po yung luma. Yan. Yan. Ito ang luma. Ito po yung bago.
Yan, masikip pa hanggang mula dito sa taas hanggang ano doon sa baba. Kaya atin ang ilalagay siya. Ayan, ganyan lang po ang pagpalit niyan. Hmm. Kasi mahirap po pagka hindi natin palitan, ah, hindi natin palitan, yan po ay ah, baka may diferensya na po, ay ah, mag-uulit tayo ng gawa. Kaya mas maigi na yung makasiguro tayo. Okay. Sige. Mamaya babalik na lang po ako ulit. Lalagyan natin ng uh, rugby. Ayan po. Kabit na natin. Ayan po. Naikabit na natin. Balik na lang po uli ako mamaya kasi alam nyo naman yung pagkabit dito. Ayan po. Naayos na natin. Ikakabit na lang natin. Uh, sige po. Uh, mamaya susubukin na lang natin kung uh, gagana ng lahat. At kung uh, uh, hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe naman po. At uh, paki-like. At uh, mahalaga din yung uh, comment ninyo kung ano ang inyong maiko-comment. Uh, ngayon, uh, babalikan ko na lang ulit kayo at uh, aking ikakabit. Pagka oras na naayos ko na po, uh, ating lalagyan ng ano ng tubig at uh, paandarin po natin para makita po natin kung okay na po siya. Okay. Sige po. Ayan po. Subukin po natin kung aandar siya. Ay uh, gagana na. Ayan. Okay. Subukin na natin sa may tubig. Ayan po. Linagyan na natin tubig. Subukin natin kung uh, iikot na siya.
Okay. Success at napakalakas po. Ayan po, oh. Ayan, oh. Grabe lakas yan. Okay. Huwag niyo pong kalilimutan na yung uh, mga uh, aking mga ano dyan, mga nanood na po nito ay napakalakas na po. Oh, ayan na po. Ay. Eh, salam, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli po. Bye-bye!